Lumapit siya at sinabing titingnan na niya ito. Pinalabas niya ang mana sa mga daliri at inilagay sa ulo ng hayop. Sinabi niyang wala namang malubhang sugat. Ang bawat halimaw ay may demonic energy na may kasamang kasaysayan. Ngayon, lumiit ang sukat nito at pumusyaw ang kulay, pero kinumpirma niya, iyon nga ang immortal type monster na nakita niya noon. Nagtaka siya kung bakit ito lumiit. Posibleng iba ang paraan ng paggaling nito kaysa sa kanya. Tinanong ni Nari kung mamamatay na ba ito. Sabi ni Dowoon, hindi naman, kundi gutom lang ito. Nagtaka si Nari kung ano ang ibig sabihin ng gutom. Sabi ni Dowoon, dahil lumiit ito, hindi na ito nakakakuha ng pagkain. Nilagyan niya ito ng kaunting mana at sinabing babalik naman ito sa normal kung hahayaan nilang makabawi ito ng kusa. Tahimik na tumingin si Nari sa maliit na sisiyo, at naalala ang stuffed toy niya noong sinira ng ibang bata. Sabi niya, kung pababayaan daw ito sa ganitong kalagayan, mamamatay ito. Mukha raw itong malambot gaya ng binasang rice cake. Nagtanong siya kay Dowoon kung pwede ba niyang alagaan ang sisiw. Nangakong papakainin niya ito, aalagaan ng maayos, at tuturuan ng tama. Pwede po ba? Tanong niya ng may pagmamakaawa. Sinabi ni Dowoon na kapag lumaki ang sisiw, baka maging napakalaki nito. Sagot naman ni Nari, kaunti lang naman daw ang ipakakain niya. Napangiti si Dowoon at sinabing bahala na siya, gawin na lang niya ang gusto niya. Tuwang-tuwa si Nari at tinanong kung seryoso ba siya. Tumango si Dowoon at sinabing baka nga ayos lang kung palakihin nila ito at gamitin na panangga sa mga mandragora sa bakuran. Habang unti-unting dumidilat ang sisiw, napansin niya agad si Dowoon at sinabing, ito yung kumuha ng balat ko pabalik. Pero biglang naramdaman ni Dowoon na may kumakagat sa ulo niya, si Nari pala iyon. Nagtaka siya kung anong nangyayari, ngunit napagtanto ni Nari na gising na ito at agad niya itong binuhat, masayang nagsabing nagkamalay na ang sisiw. Habang hawak-hawak niya ito, narinig niya ang ungol nitong parang kalapati, gu. Gu. Napaisip si Dowoon kung bakit may batang babae sa Demon Realm. Ngunit si Nari ay masayang niyakap ang sisiw, sabay sigaw na gising na ito sa wakas. Nagpupumiglas ang sisiw at sinabing, bitawan mo ako. Nalito si Dowoon dahil naiintindihan niya ang sinasabi ng maliit na halimaw. Makalipas ang kaunti, makikitang nakabalot na ng benda si Gu. Sabi ni Nari, tapos na raw ang gamutan at may napili na siyang pangalan para dito. Dahil sa paulit-ulit nitong tunog na, Gu, Gu, gusto niyang pangalanan ito ng Gu.
Tinanong niya si Dowoon kung ayos lang iyon. Sabi naman ni Dowoon, hindi naman masama. Nagprotesta si Gu, bakit niyo ako pinapangalanan kung may pangalan na ako? Ngunit bago pa siya matapos, sinabuyan siya ni Nari ng tubig. Sabi niya, umiiyak ka kasi, baka nauuhaw ka. Pero nang makita niyang basang-basa ito, nag-alala siya at nagtanong kung anong gagawin. Habang nalulunod sa tubig, nagbiro si Gu, sige na. Aamin na ako ng lahat ng sikreto ng gobyerno. Tama na. Napansin ni Dowoon na hindi naman naiintindihan ni Nari si Gu kaya't sinabi niya, tama na muna ang pagbibigay ng tubig. Tumango si Nari at sinabing baka gutom lang ito. Tumakbo siya palayo para humanap ng pagkain. Naiwan si Dowoon, na nagpasya namang gumawa ng maliit na imbakan para sa mga gamit niya. Habang hinahati ang troso gamit ang kanyang Swiss Army-style kamay, sinabi niyang hindi naman kailangan ng malaking laki. Ngunit sa halip na maayos na hatiin, nabasag ang kahoy. Nagtaka siya kung bakit, gayong pareho lang naman ito sa pagkakagawa ng mesa at upuan. Tahimik na pinagmamasdan siya ni Gu at sinabi, iba kasi ang kulay ng kahoy. Yung kahoy na hawak mo ngayon, softwood talaga iyan. Nagulat si Dowoon at nagtanong, ibig sabihin, magkakaiba ang tigas ng mga kahoy depende sa klase. Sagot ni Guo, grabe ka. Hindi mo ba talaga alam yan? Tinanong ni Dowoon, anong kulay ang pinakamalakas? Obvious ba? Yung pula. Sagot ni Gu. Bigla niyang napagtanto, naiintindihan niya si Gu. Nagsimula na siyang maghanap ng pulang kahoy. Sabi ni Gu, parang imposible naman, pero sige, baka may redwood nga riyan. Sinubukan ni Gu gamitin ang kanyang telepathy para pasukin ang isipan ni Dowoon. Pero agad-agad niyang pinagsisihan ito. Napagtanto niya, number seventeen pala siya noon, siya nga. Habang nagmamasid, hindi niya makita ang pulang kahoy, at naisip na baka nasa ibang lugar talaga ang tahanan ng ganitong klase ng puno. Naguguluhan si Gu kung bakit hindi gumana ang kanyang telepathy, at higit pa roon, kung paano naiintindihan siya ni Dowoon. Sabi ni Dowoon, hindi ito gaya ng normal na pakikinig, parang automatikong pumapasok sa isip niya ang mga salita ng sisiw. Pero higit pa roon, ang mas nakakagulat, isang halimaw ang nakakaintindi ng pananalita ng tao. Sinubukang ipaliwanag ni Gu, pero sinabi ni Dowoon na baka isa itong rare intelligence type monster, isang klase ng halimaw na bihirang-bihira, halos imposibleng ipanganak, pero may katalinuhan na gaya ng tao. Narinig na niya ang tungkol sa mga ito, pero ito ang unang beses na may nakita siyang totoo. Sinabi ni Dowoon na nagkita na sila noon. Sagot naman ni Gu, gusto raw talaga niyang makita muli si Dowoon balang araw. Tinanong ni Dowoon kung bakit. Sabi ni Gu, kahit anuman ang dahilan, iniligtas siya ni Dowoon noon, at kung magkikita silang muli, gusto niyang makatulong kahit minsan. Napansin ni Dowoon na nawala na ang lason sa balahibo nito, kaya pala ito muling nabuhay.
Perfect, aniya, pwede mo ba akong tulungan ngayon? Nag-alinlangan si Gu, pero agad niyang naisip kung anong ibig sabihin ni Dowoon. Tumango siya at sinabing, sige, i-guide kita papunta sa lugar kung saan tumutubo ang pulang kahoy. Biglang lumipat ang tagpo sa isang lugar na may malakas na pagsabog ng apoy. Humahagulgol si Nari, tumatakbo at sumisigaw, ayaw na raw niyang bumalik sa laboratorio. Napaupo siya sa lupa habang umiiyak dahil sa tindi ng init. Pagbagsak ng isa pang pagsabog sa itaas, napadapa siya sa lupa. Pumunta na ang lab para sunduin ako, mahina niyang sabi. Takot na takot siya sa apoy. Sa kabilang dako, isang lalaking may hawak na G P S-like na tracker ang nagsabing, tama nga, kaya ng mechanical creature na yun magbago ng anyo. Aminado siyang hindi magaan sa loob ang umatake sa bata, pero bahagi ito ng kanyang misyon. Buong buhay daw niya ang nakataya rito, sana raw maintindihan ni Nari. Inihanda niya ang atake at nagpapakawala ng apoy sa anyo ng kamay. Tatapusin ko na ito, sigaw niya. Ngunit bago tumama ang apoy, bigla itong naglaho sa ere. Lumitaw si Dowoon, may halong inis sa tono, ang gusto ko lang naman ay tapusin yung cabinet tapos kumain na. Sabi naman ni Gu, mamaya na lang daw niya ituturo ang lokasyon ng Red Trees dahil kailangang iligtas muna ang bata. Sumang-ayon si Dowoon, sabay sabing halata namang takot na takot si Nari sa apoy, nagpapanik attack na ito. Unahin ko munang patayin ang apoy. Tumango si Gu, galit na galit, at nagsabing ang batang inaapi ay isang kasuklam-suklam na gawain. Tinawanan sila ng lalaki at tinanong kung anong grupo sila. Mukhang gusto rin nilang kunin ang mechanical creature. Paubos na ang oras ko, kaya umalis na kayo. Nap-icon si Dowoon. Ang dami mong salisa, sabay ngisi. Uminit ang ulo ng lalaki at sinabing, ang yabang mo ah. Bakit ka nagmamagaling? Bigla siyang umatake, nagpapakawala ng dalawang latigo ng apoy patungo kay Dowoon. Pero kumalma lang si Dowoon, tinaas ang isang daliri at nag-ipon ng mana sa dulo nito. Sa isang iglap, pinasabog niya ang bangin sa likod ng kalaban. Bago pa man makarik ang lalaki, tumangala siya at bumagsak sa kanya ang malaking debris ng bato. Napalibing siya sa mga guho. Lumapit si Dowoon kay Nari at tinanong kung ayos lang siya. Tumango si Nari, sabay sabing, okay na ako. Sinampal mo yung apoy paalis. Ngumiti si Dowoon, kapag may kinatatakutan ka, minsan kailangan mo lang itong suntukin. Lumapit siya sa lalaki at hinawakan ito sa buhok. Gising na, oras na, ngunit bigla niyang nahila ang buong buhok nito. Natulala si Dowoon. Ha! Hindi siya makapaniwala. Napigtas. Ano to, kalbo? Napatingin siya sa lalaki at nagtanong sa sarili, ano bang meron sa lalaking to?